Sorry. Suka, dak padakan oy. Anong ano to?
Hmm?
Baryo?
San Vicente.
San Vicente. Hmm. Patungas pala to, no?
Mm.
Oh, shout out sa mga onggoy dyan. Nandyan na kami. <laughs>
Shout out, guys!
Parat <laughs> parating na kami. <laughs>
Kalahin nyo, andito na.
Shout out daw kay Elsa Cuito. No? Elsa Cuito. Ah, itong mga halaman na to.
Okay.
Hala. Mas pa, pataas, no?
Anay swimming pool sa unawa. Hindi, pinako ko sa ang green design.
Ang lalim, oh. Ang lalim.
Asa yung bukid kanang Ay, kanina laman dahil ko kita. Gumawa pa na. Adong na bukid. Mo na na diha sa unahan.
Mao na eh.
Mm, unahan. Sila na jud sila yung mga baybay.
May kubo-kubo na, oh.
Parking fee, motor, sampu, four wheel, twenty, sidecar, fifteen.
Patay ka.
Tulay.
Di na oy, di na ra sa siguro. Ang hira lagi. Entrance fee,
Ah, may entrance.
Pero creepy na lagi siya, no? Haunted na ang lugar.
Welcome guys. Ayan, nakarating na kami dito.
Pila?
Titingin kami ng mga unggoy.
Welcome to Hindang Park. Ah, Vince, picturean mo ko dito.
Registration fee.
Dala ng
Oh.
Ayan, dito sa taas. Hindang Nature.
thirteen ta kadagko?
Dalawa ko na biskwit. Ha?
Dagko, pila mo kadagko.
thirteen ta kadagko de?
Oh.
Way labot bata?
Ikaw, ikaw alam ko kay mag magpawahigom son ko kay magano pati makita.
Way labot.
Oh.
Dito ka, Vince, yung kita yung ano.
Pwede sa pagkita talaga. Oy, papalito ko ng kabiskwit.
Ano man? Wala.
Di mo kuha na unggoy o kuan.
Ay, dapat saging pala. Hello guys, ayan, aakyat na kami dun sa taas.
Oh.
Kung saan ang unggoy <laughs> nandun.
Avoid feeding wild.
Adaw kagawas goy.
Kagwa!
Eh di mo mga kaluha daghan.
Ay, ako talaga, lalabas yan pag makita ko. Sabi, andyan si Uncle, oh. Dumating.
Saging sana yun, no?
Ha?
Ayaw lang zipline.
Hala, ay, patungas man eh.
Da.
Sangit wala ka ng mga kahoy.
Leg day.
Oo ba?
Ay, duyan.
Atay kini mga ungguyaw ganito panay buhol puting dagana ka sa sapi na.
Na, nabuhol na eh.
Oh.
Bali sa pia.
Daghanan pariner to ba?
Mm.
Kita dahil gibalaan ka na to dito pa rin yan.
Simi-simi ra ta.
Simi, simi.
Oh, picturean mo ko dyan, Vince.
La.
At may nakalagay na ako, ano.
Haya.
Welcome.
Diha, diha, oh, picture siya dali.
Tapos ilagay ko sa ano sa caption.
Picture kay siya ni nanay.
Hindang Cave.
Sa wakas, nagkita din kami ng mga pinsanin ko dito.
Ah.
Kalam, parang alam mo ah. Tabi-tabi.
Yawa de view no.
Vince, picturean mo muna ko, Vince. Ito, dito. Nga.
Ay, hangak.
Ay kay handos ka no.
More
Na.
Traffic na to di kongkong ha.
Hala, taas.
Yeah, ito, ito, ito. Kita yung
The view ha ka bay.
Hmm.
View kayo.
Ganda.
Wala ka ng hangin?
Nabuhol ba gini?
Kina. Sapi na uy siguro. Maya tag singkwenta mil adlaw na.
Oh, bitaw no. Huwag buhol ni no.
Pueng.
Hmm.
Minilyon gini butandeng.
Magbutangteng. Oh! Dandahan tayo at delikads.
View ha ka no.
Ha?
View ha ka ba?
Mo na exercise.
Oh, buntis ka na eh.
Mapaanak.
Nagbalik ni mo na eh. Ikautot na bata ni mo.
Ay, Diyos ko po. Ito yung
Buo, balik ka yung guya na.
wala ka, tabi-tabi po. Sa taas pa talaga.
Oh, dag- dagundo naman.
Kaya na panaog. Basta dili lamang dangog.
O, bitaw.
Basta mag-uwan-uwan dangog ni.
May may upuan din dito. Diyos ko, grabe.
Okay ba kayo dyan?
Shh.
Okay. Ako hindi.
<laughs> Hiningal ka na. Ang taas, guys. Nandito na kami sa sa tuktok.
Amo na eh.
Dahan-dahan, Vince, ha? Baka madulas.
Murag.
Oh, na mag-unggoy gabi karon.
Murag.
Ako pa siguro na eh.
Okay. Oh,
Unsa man day orasan na mo kuan?
Man naara na sila pero makakita jud tawa.
Sobrang taas.
Pero kuan.
Ganyan mabi pang relax. Ano yun mo yung hagdan, bi, pababa? Nakita mo.
Ala alay sa ubos.
Gaga.
Ah.
Miu, miu. Oh, miu, miu.
Ito ba de?
Yung butubag din nga na
Aman di wala ko
Tutukan na makuan na dito. Adto ra ta ani welcome pero turoy sila man muda sa sila naman dalo naman sa sibot.
Pwede ba hanggang kalahati? Pwede ba hanggang kalahati lang tayo?
Ito kalahati na to dito.
Lagi ba na?
Oh kana cave.
Oh.
Diha lang.
Ato talang mo basa.
Pagbalik na to diri ta sa unggoy pag tawagon na to uban. Nignaog na to naa nang uban diri.
Nana din nag-atang.
Basta paingon pa man to diri.
Ano pa to?
Daw ko no?
Dito man dito.
Grabe guys, oh, sobrang taas. Ang taas ng akyat namin.
Oh.
Naka-live ka, Vince? Naka-live ka?
Hindi.
Pero pag nanay unggoy ha di sila ikapon na to ha, jadi tutukan og duol na badikit na to.
Wala akong data.
Okay.
Ditmahon ra sila, ba pwede kay motapad ayaw sa tanawa.
Oh.
Pwede distansya kita na nimo pero away man na nila ng eye to eye god.
Ah.
Tutukan nimo. Pwede naman nimo tanawon mo dikit basta di siya mo tanaw nimo pag tanaw siya
Bawal para makipag eye to eye.
Ay, ako hindi ako natatakot dyan.
nimo.
Andyan yung lolo ko eh.
<laughs>
Yung pinakamatandang unggoy dyan.
Beans, dahan-dahan beans.
Anang pinakamatanda diri unggoy siguro mga edad mga fourteen.
Kay sobra ng taas.
fourteen ba? Kuha na yun ah.
Korte.
fourteen years old.
Ah, kadri ka. Aw na pa din nga to pa dong.
Kini zipline. Zipline na. Nanay si gyapon diha. Kini mas dako siya
Nagbibideo ka din?
Ayan. May mga kuweba dito.
Dito tayo kang papahuli.
This fish
Unahin mo yan. Ay. <laughs> Hingal. Grabe, tuktok na.
Hindi kasi sanay tayo ba?
Oo. Mas puro sa syudad lang.
Patag lang nilalakaran.
Kaya nga. Ayan. Mga matanda na tong mga puno na to. Ayan guys, kuweba.
Pwede yata kalahati lang ang bayad.
Hinihingal na talaga. Kaya hindi na masyadong maano.
Ay, kung mainit, kung mainit pa lalo.
Yung hiningal. Oo.
Buti hindi mainit. Ay, Vince, parang gusto ko magpa-picture dito, Vince.
Wala ka diha.
Hindi, maganda yung background doon. Ay, tingnan natin. Ano siya? Oh, di ba ang ganda? Oh.
Mm.
Oh. Vince, dito, ito, to.
Mm.
Grabe no.
Meron din siya.
Yan, doon ako. Oh, ito, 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 itong lugar na ito mismo.
Oh.
Pagdating doon, i-post ko kaagad to.
Papa. Tingnan mo. Yung makuha yung ano, be.
Ay, yung, kasi itong background ang importante. Oh.
Taas oh.
Oh, kaya mo siya, nakatalikod naman eh.
Grabe.
Two, one.
Oh, sige. Isa pa. Oh.
Three, two,
Yan, okay na. Ikaw, may video ka naman, di ba? Huwag na. Huwag na, artista ka na eh.
Ayan guys. Mga kasama ko nandoon na sa taas. Ilan na lang kami natira dito sa sobrang haba na.
Mabuti ito, hindi naman tayo. Mas mabuti ang mga bato-bato rito malapit.
Tuktok na tuktok na guys.
Tama din pumunta dito kasi mahirap ang daan. Pero pag ganito maganda. Ito maganda oh.
Ingat lang tayo kasi medyo umuulan gabi. Madulas yung... Buti na lang hindi mahirap kasi may hagdan-hagdan na siya.
Dahil baka kabablog mo, ma, ano ka na, hindi mo tinitingnan daanan mo.
Matalisod.
Ayan na.
<laughs> Laglag ka na, no?
Hmm.
Nag-live ka? Hindi.
Eh, video lang siya pang upload.
Video lang. Sa aking, sa aking YouTube to.
Pang ano siya, reels.
Ayan. Ang ganda oh.
Yan, ano yan, si hi guys yan. Hi guys.
Hi guys. <laughs>
<laughs> Dito na kami guys.
Tabi, tabi po. Tabi guys.
Tabi-tabi po. Tabi-tabi.
Tabi, tabi po guys.
Monkey Island.
Tabi guys.
Ang ganda. Ayan. Ito, upat yan.
Yun, ito magandang picture ano.
Mm.
Buyag.
Ay, tabi, buyag, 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 tabi-tabi po.
Picture by picture.
Picture, picture. Oh, bis, dito ka bis. Oh. Ito ang background oh.
Nakiinay.
Picture tayo, ayaw mo.
Hi guys, nandito na sila. Wala pa pala.
Pakita niyo po yung unggoy, eh, naka-green.
<laughs> Nagtakip po siya ng mukha.
No monkey.
Tawa, paniki.
Mamaya daw. Ayan, ganda ng kuweba.
Mga vlogger lang pinapasok.
Unggoy oh. Unsa ingon ni kuya pag nadaw ang unggoy dili.
Ay, mahirap yun. Kasi isang tuklaw ka lang doon.
Tanawon.
Eh, yung tawa, pwede ka pang...
Ayan guys, baba na kami. Grabe oh. Diyan sa baba oh. Pang reels be, ganyan be, katulad ng kuha mo. Ayan guys. Send mo na lang sa akin mamaya. Pababa na kami, babalik na kami kasi baka nandoon na yung mga monkey. Ang mga unggoy. Yan. Dito na to, bis.
Vince, huwag ka pa pahuli.
Ano ba, magtabi-tabi po ka. Kasi ano to dito. Kasi sigaw ng sisigaw. Dandahan! Yan guys, pababa na kami. Yan ha. Wala pa kami.
Mabuti pa ko.
Wala pa kami nakitang unggoy guys.
Guys. Guys, mabuti pa kung pababa kaysa pataas. Hindi ka mapapagod.
Yan na, ikaw na mauna, hindi ako.
Balik kita ng daghan. Katong multikab no.
Yung malalaki lang naman ako nakita ganyan, yung mga ganyan.
Langgam na itim.
Hindi, malalaki. Yung mga red.
Oh, anti, ano, may tawag nun eh.
Fire ant. Yung kulay red. Malaki din. Masarap sumagat.
Ayan, mayroon na. May lumabas na.
Where?
Hindi na sa baba. Dali na.
Where's the U U A A? The U U A A.
Ang taas ng ano. Ay, oo nga. Ayan na. May unggoy na. Lumabas.
Baka ipit ko na yan.
May lumabas din, oh. Ay, oo. <laughs> Kala mo siya tao.
Look that, look at that U U A A, bro. U U A A.
I, I like, I like to talk, ya.
Yan na lang siya.
Ah, ay, ang galing.
Oh, very good.
Monkey.
Okay na. Thank you, Kuya.
Okay.
Salamat.
Monkey.
Yan din na kang nanay.
Sige, lingkod na dito dire.
Pinsan, alis na kami, pinsan.
Kuya Jo, ikaw. Opo, picture lang.
Ay, pinsan ko to eh.
Sige na.
Huwag ka maingay.
Huwag mo lang tutukan.
Lingkod na dito dito para makita sa kuwan na.
Picture lang.
Oo, oo.
Di sandig sir, sandig sandig.
Bis, bis, bis.
Picture mo siya.
Ayaw, be!
Friend tayo ha, friend. Pinsan tayo ha.
B.
Alam niya rin ang picture, no?
Uy, huwag ka maingay.
Sombrero mo ako, Jo.
Ali siya. Dili siya tanawon, dili siya tapon.
Toy.
Kay okay lang tong ganyan.
Oh, pinsan ko to. Pinsan, huwag ka maingay.
Huwag ka, huwag ka maingay.
Okay.
Huwag mo tingnan.
Ay, hindi ko talaga titingnan yan. Magpinsan kami yan eh. Pinsan, bitawan mo na ako. Okay na. Alis na kami ha.
Ikaw di, sige na di.
Ikaw na, ikaw na, ikaw. Oh, sige, pinipicturean ko. Para makilala mo rin pinsan ko.
Okay. Dali na lang.
Habang usa. Mamaya magtanghalian na yan.
Ayaw, ayaw. Sandig lang nang ayaw. Singgit ha. Kuya Jo.
Pero ang uban nga mo picture dili pare nga na kato sila igo ra mo tapa dili di mo gunit ba.
Da.
Kani si Zara mahilig mo gunit.
Mm, yan. Okay na.
Oy, naho, wa man sawaan nimo. Tarong.
Ayaw sa nang kay
Yan na dyan. Ikaw ang nag-iya dito, ikaw tuloy walang picture.
Are, are, picture ka diba?
Oh, picture eh. La, pa, picture si Randy pa.
Picture, picturean mo. Uwang, ipasa mo na lang.
Ayo, ayo,
Anong problema ito? Ito, ila.
Toy.
Oh, ah, bibilangan ka. Okay. Oh, one, two, ready, go. Isa pa, isa pa, isa pa. Dito, dito naman.
Ay, paka, ay, paka ha.
Oh, one, two, ready, go.
Ay, paka.
Okay na, meron na.
Dili sakit yung kamot.
Di man.
Souvenir. Huwag ka mahiya, pinsan ko yan.
Ayaw mo? Takot ka?
Diretso day, din ko day.
Sige, sige, sige.
Tulo yan.
Sa- Sama ka.
Bawal lagi tulo.
Bawal ang
May picture na ako.
Di, apat na kayo. Apat kasama.
Si, kami ni dalawa, kami dalawa ni Toto.
Oo.
Ayo, ayo sa ko.
Sinabunutan siya.
Oh, Jesus.
Oh, di.
Kaya naman ginagaway sa ubos. Di ka kuan ba.
Okay na.
Saan yung isa?
Ay, tingin dito, pinsan, tingin dito, pinsan.
Kuan man eh, laban man eh basta ni mag-away.
Wala.
Kana niya kay
Yan na ko. Di, dali, dali, di. Di.
Naman ginagaway.
Sinabunutan siya na ako.
Ikaw, Vince, papicture kami, isa, Vince. Sina?
Sakit na?
Wala ka, di pa kita. Sila, isa pa, isa.
Nagtutoy.
Bursa.
Bantay kay na dakos lugo. Bantay ba na dakos mo lugo.
Ah, nahadlok siya oh.
Hadlok lagi siya.
Ate, lapit ako, ate.
Oy. Pinsan, di ka na naman nag di ka na naman nagsuot ng brief ha.
Okay, kaysa pa man to ba picture.
Ayun, si Abing mayroon ng mga ano.
Ako picture na ako diyan.
Walay unggoy mo tapat.
Nay, unggoy mo tapat Kuya Jo.
Ayun, sige, sige. Vince.
Si Vince. Asa si Vince? Sakadabi.
Habang nandito pa si Pinsan. Oh, Vince dito.
Hoy, Abinog si
Ah.
Ayan na, baba na kami. Tapos na kami. Kasabaan siya no, dagan jud siya.
Asa naman mo, Moy? Nga di pa may nanaka.
Dapat skili dayo.
Mo man ang nanaog.
Sa. Anak bata ari dayo.
Pangayo biscuit mo ba?
Saging unta to no? Hinog.
Asa man ni gid man ni kuan? Ana bay ito dai? Nabay? Ay. Ito? Line?
Zipline to.
Ah.
Tora yung anak oh.
Hi.
Na, kaayo bagong anak ni niya.
Dala na.
Wa na, diyang gihawiran.
Di pa po na, di pa po na mabuhi oy.
Wala, diyang gihawiran kasabot pud siya oh.
Wala iyang gitago oh.
Luod po no.
Mm.
Kuya to.
Mayo ni siya taga biskwit. Moy. Wala uy, mura magtawo jud ang iyang anak no.
Mura sad.
Oh, tanawag kamot oh.
Oh, bitaw ang tiil oh, dagko kaayo.
Hawiri mo kay basi bitbito na mo eh.
Matay ka nang ijang ijang ko ano, tao man jud na ijang kamot jud no.
Laki ang iyang iyang anak, laki na utin ah.
Tao jud ba?
Hala. Hmm, daga.
Ning hawa na pod, na na pod siguro yun.
Ah, naman ang laki.
Asa?
Dagan siya, naman ang laki na oh.
Ah, yan. Naog di ay. Dagan siya.
Dagan siya.
Moabot sila niya buslay.
Abot ay sa ubos na naguna dito.
Nawa ang babae.
Dagan to.
Tara dito ay.
Tago na.
Oh, dana pod oh, dana man pod.
Ano, basta may ano na ha- hagis mo na pagkain sumusunod.
Ayan.
Ang babae unta mo luoy nawa.
Ayan na. Ayan na siya oh.
Na.
Oh, nara di siya oh. Nara siya amigo oh. Nara.
Ay, yung may anak.
Mm.
Ang gamay anak nara
Andito, karga-karga niya.
Dara ay dara.
tago, may tago.
Mm-mm.
Karga ni anak eh. Ah!
Dagan.
La.
Daga siya paniguro <laughs> kaya
La
O, paniguro,
nung
nakabitbit na siya biskwit.
baka
Dali ah, dali ah, dali! Dagan! Dagan!
aagawan niya talaga kahit may anak, ano?
Oo. Hmm, ila na wa na ikuan sila tagay ang pagkaon.
Agawin.
Oh, mo ba?
Oh.
Sa pungko no.
Oh, pungkol no?
Una to. Mama nang dito.
Uy, hala!
Ay, wala siyang kamot.
Wala siya kamot.
Pikas wala.
Pungkol gani.
Wala siyang kamay sa kabila.
Moy, moy.
Putol.
Putol.
Hmm, ija na pong gukdon.
Hala, wa siya kamot. Ah, nakapunit siya.
Mm, yung tinawag kanina.
Pero ang L G U ani dong mag magkuan gyud sila pagkaon gyud.
Awa.
Dapat lang ilang to suplayan.
Hindi kay mo agresibo man gud pagkanong kanunay. Mao man may tabo mangawat og gamit.
Ah, mao ba? Ay, mauday pod.
May, oh, kay sa ibang lugar bitaw, Jack.
Sa isnap-isnap lang na ila.
Musod na sila sa mga balay.
Mayo kay mayo maglawas sila nga di tagsar.
Ah, daghan man sila makaon dire, di man jud ingon sila lagi butang dire, taga dire man gud sila.
Ah, mao no.
Buti hindi sila pumupunta doon banda sa may kalsada dyan.
Mo na man sila.
Ah, napunta rin.
Oh, diha.
Pero talaga umuwi talaga dito sa
Oh, balik
Ah.
ano.
sila lalo na pag may aso, takbo na sila.
Ah.
<laughs> Takbo na siya.
Ah, had- halok.
Hmm, takot sila sa aso.
Takot sila sa aso. Ayun na.
Ayun na, balik na sila doon, oh.
Tilok pag silupin.
Hala.
Tilapan pa.
Hala.
Anak, anak niya rin siguro yan.
Oh, anak, anak.
O yun, oh.
Oh, liit pa. Di nga rin na board to be wild diri.
No.
Puputuhan niya yung nanay niya, oh.
Kato isa oh. Hmm. Nagmuni-muni siya sa usa oh.
Kasagaran laki. Mm.
Okay lang yan, di, you know, hindi sila nananakit.
Oh, hindi.
Okay. Babae man ni oh.
Oo nga.
Ganahan ko nagtanaw sa nanay nga nagkuwag bata ba? Ang iyang baby ba?
Ana sila kay di man pamusilon ngadto sa ngadto ngadto sa di eh, dito dapat sa mo dito, dito sa ato na may daghan eh.
Ibang bansa oh.
Pamusilon lagi.
Unsaon na pang anon man.
Oh, kita pusilon.
Nganong mga
Ogi ogi pareha po na ani unta nga di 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 labtan. Ana tuloy.